Toni Gonzaga. Buntis sa edad na 39 years old si Toni sa ikalawang anak nila ng direktor na si Paul Soriano.
Masayang ibinalita ni Direk Paul Soriano na ipinanganak na ang ikalawang anak nila ni Toni Gonzaga. Pagbabahagi pa ni Direk Paul sa kanyang post kasama ang larawan ni Toni at ng kanilang baby girl. Paulina Celestine Gonzaga Soriano has arrived. Born 2:05 p.m. on August 11, 2023 at 6.8 pounds. Tin and Paulina are both doing great. Thank you for all your prayers and support. God bless you. #BabyGirl #GirlDad.